Pang menudo. Toyo. Talagang may toyo.
Anong toyo? Toyo, toyo. Buang. Anong toyo? May toyo yung utak.
<laughs> Ikaw yun. <laughs> Galit si Abby.
Lagi mo ko pinapatawa.
<laughs> Galit si Abby. Ito pala yung uh, menudo ni Manay. Manay Abi. Oh.
Alam mo ba yung manay sa ano yun eh?
Ayan, busy-busy.
Sa...
Saan? Bisaya?
Hindi.
Oh.
Sa Bicol.
Ay, Bicol. Oh, ayan. Bicolana ka ba, be?
Hindi. Alam ko lang.
Ay, alam ko. <laughs> Alam ko Bicolana ka. Oy, kasarap. Oh, happy birthday, Manay Marife.
Send mo na, baka sobrang haba na. Hindi na lang maano yan. Sa WhatsApp.
Kaya nga, ito yung pagkain ng nagda-diet. Ang aga kong nagising ba? Alas sais na yun. Ayan na tayo yung spaghetti. Chef, diet kayo si Chef ah. Wow, parang mapapalaban ka mamaya.
Kasi, ayaw bitaw yung telepono. <laughs> Papatay talaga kita, Ate Tere. Hindi mo na mabitaw-bitawan yung telepono mo. Lahat naka-record. Siguro mapu- mapupuno na na yung mukha ko yung cellphone mo.
Alangan.
Nangya to.
O tama na, matapon na.
Kasi bitawan mo yung telepono mo.
O,